When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you.
Hi everyone! Good morning dito sa Canada at sa lahat dyan. Magandang umaga, magandang gabi.
And also one banana loaf bread.
Andito kami ngayon sa Starbucks. Nag-drive-thru si Hubby.
Yes.
Bibili ng coffee.
And also one more cheese Danish.
Malamig kasi guys ngayon. Parang uulan. Ang bilis ng araw.
Yes.
Bukas makalawa guys, winter na naman dito. Malamig na sa umaga eh.
That's all.
Ang haba ng pila. Ayan. Waiting kami ng aming order.
Thank you.
Mahaba-haba ang pila.
19.
Asahan mo pag umaga, coffee is life, di ba guys? Pampagising sa umaga at papunta na sa trabaho.
Hello. Okay.
Ito ang binili namin guys sa Starbucks. Ayan, banana loaf and cheese Danish. Ito isa. And cheese Danish. Masarap ito. Ito, kape. Pag bibili ka guys ng coffee, may date at oras. Ayan. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye-bye and God bless.